Handa raw makipagtulungan sa pulis si Angelito Veluz, ang ama ng tinuturong suspect sa pagkamatay ng umano'y hazing victim na si Mark Andre Marcos. Pero hindi raw niya alam kung nasaan ngayon ang anak na si Gian Angelo. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Kasama na ni Angelito Veluz ang abogado ng humarap sa Cavite PNP. Pumunta raw siya para ipakitang handa siyang makipagtulungan sa investigasyon ng mga pulis tungkol sa pagkamatay ng first-year law student na si Mark Andre Marcos. Isa sa mga itinuturing na suspect ang anak niyang si Gian Angelo. Sa farm ng mga Veluz, sinasabi ng mga pulis isinagawa ang initiation rites ng mga miyembro ng fraternity na Lex Leonum Fraternitas noong July 29. Mga kasambahay din ng mga Veluz ang nagdala kay Mark Andre sa ospital noong gabi ng July 29. Pero giit ni Veluz, hindi nila katiwala o empleyado ang mga ito. Nagpaabot ng pakikiramay si Veluz sa pamilya ni Marcos. Giit ni Veluz, hindi niya alam na miyembro ng fraternity ang anak. Hindi rin siya naniniwalang sa farm nila naganap ang initiation rites dahil ipinapaalam daw sa kanya ng anak ang mga okasyong ginagawa roon. Nung Lunes daw niya huling nakita ang anak at nasabi raw sa kanyang may problema. Sa ngayon, hindi raw niya alam kung nasaan ang anak. Hindi pa raw ito umuwi. Hindi rin daw ito tumatawag at nakapatay ang cellphone. Nalulungkot daw siya sa pagkakasangkot ng anak sa hazing. Pero kung mapatunayang may kasalanan ito, nararapat daw na harapin ito at ng kanyang mga kasamahan ang problemang pinasok.
Sinabi niya na yung mga pangyayari. Kaya nalaman ko na rin.
Ano pong ipinayo niyo sa kanya?
Aba, eh, kaho, eh, siyempre, nangyari yan, patay yan eh. Meron kayo pananagutan dyan kung talaga ikaw ay kasali dyan. Siguro sabihin mo sa mga kasama mo, harapin niyo yun.
Ibang extent?
Kung ako talaga, ano, gusto ko siya i-surrender dito sa ano.
Kayo po bilang tatay, ang problema, hindi niyo alam kung nasan siya.
Pipilitin ko siya hanapin bilang magulang para matapos to. Siyempre, siguro bilang isang magulang, ano, nakakalungkot dahil sila ay tinaguyod namin na mag-aral. Tapos mangyayari itong ganitong pangyayari, nakakalungkot. O, ipinaabot ko yung pakikiramay namin doon sa pamilya ng nasawi.
So, yun po ang purpose namin, for you to shed light on the issues na maaaring ipukol sa inyo, laban sa inyo. At saka ho, syempre, gusto ko humingi ng tulong na kung pwede ho sanang personal kong makausap si Gian.
Mariz Umali, GMA News.